Mga kamusang, oh. Si Spark Galvan nakakuha ng Holy Trinity.
Kabay-kabay na. Nipis na solid.
Ayan, pakita mo bro. Ayan. Holy Trinity ng ano, bao ng niyog. Ito yung tinatawag na Holy Trinity. Bibihira lang yan. Ayos.
Ah, nakakuha po tayo ng Holy Trinity. Ito'y kakaiba.
Siya.
Ayan.
Ayan o. Holy Trinity. Tingnan natin muna. Ayan yung bao. Ang haba. At uh, tatlo kantos. Si Steve Mutya nakakuha.
Siya ang nakadali at pinatalaan ng biyaya.
Ayun.
Meron po siyang ano.
May nakuha ako dito na nagkadikit-dikit yung suso. Bato na talaga.
Wow, gumanan ang tuloy
Then, wow, tayo. Ayun, makakita kami ng ano, ay salamat. Yun o.
Wala, wala naman
Balat ng ahas. Ang haba. Ang haba. Yun. Ganda to. Mm. Maganda to. Yun o. Yun. Up! Tinatawag tayo ng kaibigan natin eh. Balik na naman. Yan ka? Hmm. Aray. Ah, bato umo. Ito, bato umo oh. Ang lakas ah. Papubig.
Buwan na tayo babaw para na uman pa naman.
Bato umo to eh. Ito yung tinutuluan ng tubig ng kuweba. Andyan. Ito maganda oh.
Pila ka milyon, milyon na turo ka na. Para makuman.
Kumikinang-kinang pa eh. Ang lakas.
Regalo ni Spark Galvan sa atin. Grabe yung ano, yung baho ng dumi ng paniki. Malambot na to. Oh. Puro ano niyan eh, purong dumi. Oh, puro dumi yan yung ano, dumi ng paniki.
Malambot na sila ito, Meg.
Mm. Ah. Thousand of paniki eh. Ah. Mm. Sakit sa ilong. Wala tayong flashlight, pasensya na. Niregaluhan tayo ni Arnold Galay ng flashlight. Nakalimutan ko naman. Eh, ang aming ano punta, hahunting lang ng kuweba. I mean, isa ano pala, sa bundok, hindi sa kuweba. Yan oh, ganda. Sakit sa ilong. Tapos masakit sa tinga yung paniki. Ito yung tinut- tinutuluan ng tubig ng kuweba. May may balat pa ng ahas na naman. Ang daming ahas dito. Yan oh. Balat ng ahas. Ibig sabihin may ahas sa sa loob siguro. Malaking ahas to. Balat ng ahas po ito. Basi may manog mega.
Ha?
May manog de.
Manog?
Oo.
Ano na?
Oo, mga ano ya.
Ah,
Lunoy naman. Ito naman oh.
dire? Dire lang.
Nga pang ano siguro paniki.
Grabe ko. Meg, grabe.
Ha? Mara presensya ni. Balik ta.
Ini dalam mo ba?
Hmm.
Grabe, at galinit lawas ko.
Ya, ba't ka manggalay?
Hmm, ini lang ba?
Nagol pa yata. Ang gusbong no? Ang init no?
Ano? Grabe init.
Ha? Presensya, grabe.
Ano? Murang bantay oh.
Hmm.
May ano man. Amigo.
Gosbong sa din no?
Agaw lang kami ah. Ano gani hindi masakop ng sanag.
Nag-usbong sa gulpiada no?
Grabe sige so ano kita init.
May ano, biglang may nag-ano ng init.
Grabe.
Parang may nagbuga. Parang kung kayo ay nagkaluto ng kaldero, pag binuksan nyo yung, yung takip niya, yun yung init na lumabas kanina. Kaya umatras kami.
Gaga gagaw. Gagawad na rin na maproseso na.
Subukan natin.
Grabe.
Nagulat lang kasi yung kasama natin. Kaya sinamahan ko na lang pabalik. Ano to? May presensya dito. Ano kasi malambot na yan. Puro tae ng, ng ano, paniki. Ayun no, maraming paniki at saka may isang, ano ba yan? Bato?
Hmm, kaibigan.
Tingnan. Tingnan natin.
Hmm.
Isang malaking bato. Bato ba yan o kahoy? Nakatayo sa ano? Mag-isa lang oh. Hmm, bato. Okay. Hindi ako nakapasok dito. Hanggang doon lang ako banda. Tabi-tabi lang tayo. Tayo ay mag ano, magpalit ng coins. Wala tayong dalang pagkain. Para hindi naman mag ano, magalit yung, oh, fresh pa yung dumi nila oh. Hindi pa magalit ang bantay. Ano sinasabi? Ha? Manog? Ara, ayan, ayan, malaking malaking ahas oh. Oo. Ayan oh.
Hmm? Oh, dako liyo.
Malaking ahas po 'yan.
Amora ng palatandaan, linit lawas ka.
Mm. Kaya pala umiinit yung gamit namin, yung katawan namin. Nandito yung ahas. Yun oh. Ay, grabe yung init. Hindi niyo makikita kasi walang flashlight eh. Yan, pumasok na sa ano, sa butas. Ah, pumasok na siya. Pumasok na siya sa butas. Iwan ko ba kung nahagip ng kamera natin? Wala naman tayong problema sa tuklaw-tuklaw ng ahas dyan. May gamot yung langisan natin eh. Doon siya pumasok oh. Hayaan na lang natin. Daming ahas dito. Grabe no, ang laki. Doon tayo mag ano, daan sa liwanag kasi para makita natin.